Fiona, kamusta ka na ko, Fiona?
Ah, ito.
<laughs>
I'm okay. Kagigising ko lang kasi.
Kagigising mo lang? Eh, saan ka na natulog?
Dun sa tarima ko pa rin.
Ah, dun sa ano mo, farm.
Oo. Pinalis ko muna yung tenant ko.
<laughs>
Kasi matutulog ako.
Oh, kumain ka na?
Oo, tapos na.
Libre ka naman na kahit kasi part ka na ng company ni ano eh, Diwata Company, part ka na.
Oo naman kay kay yes. Saka di naman ako kahit di naman ako part, part ako ng buhay niya, 'di ba?
Ayun ang maganda dun.
Kahit di ako part ng company niya, part pa rin ako ng buhay niya, 'di ba?
Buhay na, ambunan tayo, Fiona, dito nga tayo. Buti ikaw di ka magkakasakit eh, ako. Sanay ka na sa mga bagyo-bagyo, mga ulan-ulan.
Ay, Diyos ko.
Eh tapos, oo.
COVID nga hindi tumalab, eh, 'di ba?
<laughs>
Ang COVID nga 'di ba? Kusang sumuko.
O ano, ay yung panahon nga, kasagsagan nga pala ng COVID, ano mga, may mga, may mga, may mga tupada ba kayo niyon?
Ay, nasa Globe ako, 'di ba supervisor ako sa Globe.
Ay, super, supervisor ka pa dati yun?
Oo, sa Globe. Nasa Nueva Ecija ay, Batangas area.
Sorry, sorry. Okay, game.
Tapos, ah, ayun yung time na nagsarado yung company niya.
Mm.
Kasi nga hindi na nga eh, house to house kasi yung trabaho namin kasi.
So dati ka palang supervisor ng Globe.
Oo, bale nagkakabit kami ng internet.
Yung wala pang COVID nineteen.
Kaya yung ano, fiber.
Fiber.
Fiber Globe Wi-Fi, yan.
Eh, paano ka pala napadpad dito? Dito nga tayo pa rin. Yan, maliwanag.
Hindi, bago pa ako mag-Globe dito na ako galing kami.
Oo.
Tapos nung una si Diwata nagpasok sa'kin sa Globe sa Quezon City.
Ah.
Tapos, ah, umalis sila Diwata, kami ang naiwan hanggang sa napadpad na ako, naikot ko yung buong North Luzon.
Mm. Oh?
Kaya nung napunta ako ng Nueva Ecija nag-supervisor na ako.
So, una pa lang pala talaga, din, tinutulungan ka na ni Diwata. Pinasok ka niya sa Globe.
Oo, tapos na tapos yung, ah, yung business niya nung una kasi yung mini gro yung mi ano, Diwata Mini Mini Mart, kung naalala niyo yun.
Mm. Mm.
'Di ba nawala yun kasi nga inano siya, hinulid up, 'di ba?
Mm. Mm.
Tapos yung parisan niya noon, eh, siyempre may down din 'yan si bakla, 'di ba, bumagsak.
Mm.
Ta's nung pag, ah, nung nawala nawala na yung mga parisan niya noon, ako ang kumuha sa kanya, nagpasok naman ako sa Globe.
Mm. Ikaw yung nagpasok sa kanya sa Globe?
Hindi, nung una siya.
Ah, okay.
Tapos umalis siya, nag-business.
Ngayon, ikaw naman nagpasok.
Tapos nung bumagsak siya, ako naman ang nagpasok sa kanya sa Globe.
So, hindi pala kayo talaga totally natambay dito. Talagang nag-work pala kayo niyan.
Oo, kasi ayun si Diwata, simula noon, ah, kahit anong trabaho pinapasok niyan.
Mm.
Nasa tulay kami, ah, nagse-service ng ku ah, ng kulay ng buhok, gupit, rebond, kasama niya ako, ako yung ano niya, P A P A niya, ganyan.
Mm. Sa tulay pa, oo. Mm, mm. Hmm. <chuckles> Ang galing.
Tapos ayan yung mga kung ano mga diskarte, nag nag-construction, ganyan.
<clears throat> Mm.
Pero ako lang hindi pumasok sa kanila sa grupo namin sa tulay kasi marami kami, nasa eleven yata kami, ganyan.
Marami.
Tapos naging pito, pababa ng pababa. Ako lang hindi nag-construction kasi may jowa akong construction.
Bakit nasaan na eh?
Sa tulay noon. Ako lang
Eh, nasaan na yung ibang grupo nyo?
Andiyan yung iba.
Nandiyan pa rin.
Oo.
Nag-enjoy pa rin sila sa ano.
Andiyan yung iba, yung iba wala na, nagtrabaho na, ganyan.
<clears throat> Pero may pangarap ka rin maano, ma ma malayo sa ganyan?
Oo naman, kaso ano, ang tawag dito ah, katulad ngayon 'di ba binigyan ako ng chance ganyan, eto na yung chance ko para ipakita ko na, ah, yung talentong kung anong meron ako kasi nga 'di ba, wala naman akong masyadong ginagawa sa Quezon City kundi nagla-live lang kami ni Impacta, 'di ba live ganyan, video-video lang.
<clears throat> Oo. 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 Oo, live, live.
The rest wala na akong gagawin dun, ayun lang.
Kani <clears throat>
Ta's may five hundred na allowance everyday.
Everyday.
Ayun ayun lang yung ginagawa namin araw-araw ni Impacta.
Saan niyo ina-upload yung live niyo, saan niyo ina-upload?
Sa ano, kay Impacta.
Ah, naka-Impacta.
Sa, ah, ano vlog ni Impacta kasi wala naman akong page, eh, wala naman akong account kaya hindi parang hindi ko rin kasi bet na gumawa ako ng sarili kong account.
Ayan sila sir oh. Mga ating kapulisan, oo. Kakain sila, oo. Dapat gawa ka kasi madami
Hindi, para sa'kin okey na yun yung naka sa kanila na lang ako mag-aano, a-appear.
Ah. Oo, oo.
Kumbaga para wala rin akong pinoproblema na ano.
Oo, sa kay Impacta.
Tsaka mas maiging ikaw yung tumutulong kaysa ikaw yung tinutulungan, 'di ba?
Oo, oo.
Kahit sa gano'ng pamamaraan lang, pagvi-video nila sa akin nakakatulong din naman ako para sa kanila, 'no?
Oo, tama. Ang laki, ano ano kaya yung bitbit ni ate, ano 'yan, ang laki naman.
Madam sa si madam kaya madam ako na lang.
Ah, sige thanks. <chuckles> So yung marami kasi nagtatanong. Ano yung mukha mo rekotado daw ba yan, rekotada o Retoke.
Ah, dati kasi before, ah, bago ako mapunta rito sa tulay, ang kwento kasi ng buhay ko, eto yung mga hindi ko nasabi sa mga vlogger noon.
Sige. Oo, kasi hindi pa nasabi, hindi pa yan ipaalam mo na yan ngayon.
Eto talaga perso oh, ngayon, ah, dati po akong cam model.
Mm. Ha?
Cam model kung di nakakaalam cyber sex po ako dati.
Oh.
Yung nagcha-chat ganyan.
Oo, oo.
Tapos nagkaroon ako ng sponsor na foreigner, in the ah, ibig sabihin jowa ko yun, naging jowa ko, sponsor ko, tumagal kami ng two years, ah, umuuwi rito ganyan, ayun yung naging sponsor ko sa
Foreigner. Oo. Yung pagiging cyber mo, sarili mo yan o may company ka?
Hindi, ako siyempre may tapos oh, yes.
Sarili mo siya. Ah, yung AFAM-AFAM gano'n, AFAM, okey.
Bale ano, ay nakipag-chat noon 'di ba? Eh, illegal 'yan guys, ha, 'wag niyong tutularan, ha.
Mm, mm, mm.
Eto nakukuwento ko lang kasi nga, para malaman niyo rin yung background ng buhay ko, 'di ba?
Legal siya, legal. So, dati ka doon?
Da dati po akong nagsa-cyber ganyan.
Cyber.
Eto po sa mga batang nanonood diyan, illegal po itong sinasabi ko ha.
Mm, mga AFAM. Ilegal.
Ah, bale ayun nga yung naging sponsor ko, two years kaming tumagal.
Mm.
Ah, ayun yung nagpapa-inject ganyan. Ah, sa dede, etong dede ko kasi napatanggal ko na 'to, eh, napahilot ko na 'to.
Mm. Ha?
Ah, going to implant ako dati kasi tapos
Napudpud na yan?
bale ano 'to malaki dati tas <chuckles> ayun pinaano ko, kasi going to implant ako.
<laughs> Implant, okey, oh, tapos?
Going to Thailand pero hindi natuloy.
Bakit?
Nagastos ko yung pera.
Magwo-work ka sana doon?
Hindi, magpapa-implant. Kasi mas mura kasi sa Thailand.
Ah, mas mura doon. Ayun yung that time na may pera ka pa?
Oo, pero hindi na natuloy kasi nga ayun na yung nagkaroon na ng struggle sa buhay na.
So yung mukha mo saka yung dibdib re rekotada?
Retotada pala siya, ang galing.
Yes. Saka makitang Badyaw pero retokada.
Ay, Badyaw ka?
Hindi ako Badyaw gaga. Siyempre nakatingin nakatira kami sa ano
<laughs> Ah, pure Pilipino ka, pure Pilipino.
Oo.
Ah, okey.
Ano lang, yung way ng ano, na nakatira sa sa kalsada 'di ba?
<laughs>
Saan ba ako natutulog, sa kalsada.
Oo, mga oo, batang hamog, mga gano'n.
Oo, pero hindi ako Badyaw, yung ano lang, siyempre 'pag nakatira ka sa ganyan, ano ka ba?
Eh May na may naitulong naman sa'yo yung foreigner mo dati, two years kayo, padala siya gano'n, gano'n.
Oo naman. Ah, ba ay sumusuporta sa'kin ng two years.
Mm. Ang galing 'no?
Ayan.
So, sariling product mo yun, wala kang ibang ni nirereto o ito sumayaw-sayaw ka diyan, wala?
Hindi, alam mo ba yun?
Yung cyber nga, 'di ba?
Cyber, ano yun.
Kunyari maganda ka <chuckles> or ano.
Ayun sex niya, gano'n.
Ah, pero sa online?
Oo.
Ay, may gano'n ba?
Oo. Tapos at ang bayaran nun through credit card.
Hala. Buti nagpapadala.
Oo naman.
Kasi 'di ba after mapanood
Kasi malalaman mo naman yun kapagka binabayaran ka na, eh, may ano yun.
May umaakyat?
May ano siya, may ma may makikita kang lalabas na gano'n.
Hala.
Ta's makikita mo kung magkano na binabayad nila.
So, bago ka mag-show, bayad mo na?
Bayad mo na.
Ang galing. <chuckles> Siyempre mamaya
Ganun yun. Ta's kung wala kang PayPal account, hindi ka makaka-register sa cyber.
Oo. Kasi mamaya nag-show ka na hindi ka binayaran, 'di ba? So, ayan pala ang ano ni Fiona, from cyber.
Oo, ta's ayun na yun, yung bale nung ayun nga yung dahilan kung bakit ako napunta sa kalsada nung naghiwalay kami ganyan, parang na-depress ako ng todo.
Naghiwalay kayo. So, gaano katagal na kayo ni Diwata? Ilang years na?
Ah, four years yata kami magkasama sa tulay, sa ilalim.
Four years na. Nandun pa yung bugbugan, 'di ba? Yung napanood kita sa ano, eh, T V, eh.
Oo. Oo, sa twen ah, way back twenty eighteen ba yun?
Oo, pwede mo uli ikuwento yun, yung bugbugan na yun?
Ay, yung bugbugan naman, ako yung kaaway talaga nun.
Ah, ikaw ang kaaway.
Oo, sa ilalim pa lang ng tulay, nabugbog ko na yun.
Oo.
Tapos nung pag <chuckles> nung pag-akyat nagsumbong dun sa kasama niya, eh, siyempre kasama ko si Diwata.
<laughs> Nagtawag, oo, nagtawag.
Bale, tinulungan lang din kami ni Diwata kumbaga si Diwata umawat lang 'yan.
Ah, nagtulong-tulungan na lang kayo. Hmm.
Gumigitna lang 'yan sa'min kasi magkakaibigan nga.
Oo.
Tapos ayun na, hanggang sa hihiwain na ako dapat ng blade, siya ang humarang.
<coughs> Eh, bakit naman kayo nagbug nagbugbugan doon? Dahil ba sa tarima, mga unit-unit?
Yung kasi nga 'di ba nga yung panahon nun yung Duterte, nakakatakot.
Ah, Duterte. Ah, takot kayong maano na maturo na kasama kayo ma Oo.
Oo. Ako hindi naman ako nagmamalinis, eh, 'di ba? Ang amin lang, ako huminto na ako nung panahon na yun, 'di ba?
Hmm, okey, okey.
Sana galangin nila yung desisyon namin na huwag kayo rito, kasi mamaya madamay kami, 'di ba?
Mm. Kasi Duterte 'di ba, that time.
Eh, nagmatigas ang ano nila, 'yan.
So Nagbugbugan kayo, binugbog niyo?
Binugbog ko na lang sila, 'di ba?
<laughs> Kung may pusa.
Basta yung basta siyempre hindi nga nila ako kinaya, kaya bumunot na sila ng sandata, 'di ba?
Oo. Sandata, nagkahiwaan pa.
Sabi ko sa balita, oo. Hindi ang nahi ang nahiwa si Diwata sa mukha.
Sabay pasok si Diwata, gano'n. Bumalandra siya para hindi siya ma hindi ka maano.
Oo.
Ah.
Ngayon 'Di ba?
So, bumalandra pala.
Kaya masasabi ko ang ganda-ganda ng mukha ng kaibigan ko sinira niyo, 'di ba?
Oh, ta's nag-model-model pa siya dun 'di ba sa ano, dun siya lalong sumikat.
Hmm, viral, viral din naman yun.
Oo. So ngayon nasa poder ka na uli ni Diwata?
Oo.
Gusto mo bang mag
Pero ngayon kasi nag-day off ako, tapos 'di pa ako bumabalik, Monday pa ako nung nag-day off.
Day off ka. Eh, di day off din si Impacta?
Hindi, nandun siya.
Ah, dun talaga siya?
Oo, kasi wala naman siyang love life, eh.
Oh, wala siyang bahay, Impacta.
<laughs>
<chuckles> So ayun, um um, ano wa ay ilang araw ka ilang araw yung work niyo doon sa Quezon City?
Araw-araw.
Araw-araw. Ngayon lang yung day off?
Nag-day off nga lang ako, pero hindi pa ako bumabalik. Kaya nga nagagalit nga si mama, na ba't nandito pa ako, bumalik na daw ako doon.
Hmm.